<clears throat> Hi guys, welcome to my vlog again. So, medyo matagal tayo hindi nakapag-upload ng video, no? So, ngayon nandito tayo ngayon sa Sibuyasan dahil tapos na ang palayan, tag-araw na, sibuyas naman ang tanim natin. So, yan ang aming sibuyasan, guys. Mag-i-spray ako ngayon ng pandamo. Eh, medyo madamo na kaya kailangan sprayan. So, let's go and samahan niyo ako sa aking pag-ikot. Once again, thank you. Ang gamit natin ngayon is portable sprayer. At ang pandamong ating gagamitin ay ito. Yan. Walang epekto yan sa sibuyas kapag nalipat tanim na. Yan. Ito yung tatlong klaseng gamit nating lason. One Side, Goal, at Ronstar. O, tara, samahan niyo ako. Ayan. Medyo magalaw yung videos natin ngayon, no, for today. Tapon natin laman na tubig. Lagyan natin siya ng One Side. Ayan, okay. Isang takal. Ayan, para makita niyo. Siyempre, tapos ng One Side, susunod naman natin tong Goal. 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 Ayan. Dahil one-handed, kailangan natin to. Wala yung ating monopod kaya medyo mahirap mag-videos, guys. Ayan. Yung last na spray natin sa palay, umabot din tayo ng 15K views. Okay, Goal. Isang takal. So, ayan. Lagay natin sa loob. May kasama ako mag-spray ngayon eh. Si Papa eh, kaso naligo pa siya, gawa ng wala pa sikat ang araw. Inunahan ko na siyang maligo. Eh, mabilis akong kumilos eh. So, isunod na natin ang Ronstar. Ayan, medyo may tigas pala. Ipit natin sa pagitan ng binti. Ayan. Ito ay dapat hindi kapunuan. Ayan, okay na yan. Para patay ang palay-palay. Ipit natin siya ulit.
<clears throat> Tapos, Ronstar. Okay na dito. Ngayon, kukuha tayo ng tubig. Okay na ba? Ay, gumagalaw-galaw ah. Hugas tayo ng kamay. Pandamo lang naman yan. Kaya safety pa rin. Medyo nahihirapan si Ayan. Set up natin yung camera. Doon na tayo monopod. Ayan. Welcome to my vlog again, guys. Ito pala yung mga epektibong ginagamit pang spray pandamo sa sibuyas. Para hindi ka na magdamo ng sibuyas mo, mag-spray ka na lang na yan. Ayan, puno na. Ngayon ay lalakad tayo. Ayan, dahil papunta tayo sa ating pag-sprayhan, guys. Tara dito. Mga ka-vlog dito. Ayun, dami ang damo. At ayan, sukatin natin ang abot ng ating kamay. Ano dito? Apat. So, let's start na. Up, check up, check up. Naka-off ang ating gripo. Ayan, open na siya. Ayan, pag-spray ng pandamo, guys. Ako dito sa gilid para kita ko kung may sablay ang aking pagkakaspray.
Maraming damo yung aming sibuyas. Kakapatubig lang. Unang patubig niya, labas agad ang damo. So, spray tayo ngayon ng Gold. Wrong Star, tapos One Side. <clears throat> Taon-taon namin ang ginagamit ito eh. Doon pa si Papa sa kanyang pwesto. Ayaw. Maya sunod na yun. Tatapos niya lang maligo, mabango na siya. Yung siya yung maagang gumising, pero siya yung huling kumilos. <laughs> Pagod siguro. Kaya gano'n ang buhay. Parang life. Yung si Mama nananalbos ng kanyang ampalaya ngayon. So, ano siya ngayon ng kanyang ampalaya? Medyo may kagalawan ang ating camera ngayon eh. Palaban tayo sa spray ngayon. Nakakailang karga kaya tayo? So, yan guys. Thank you for watching ulit. At papakita ko lang sa inyo kung patay ang damo. So, thank you for your watching. Don't forget to like at subscribe sa ating channel. Thank you. Ay, nakakapangalawang karga na tayo. Yan na si Papa, nag-spray siya. Siya nasa kalabuan ng ating camera. So, wait lang.
Dalawa na tayo. Ronstar ulit. Ito yung effective na ginagamit pang patay damo. Para kung may matira, konti na lang. Kaya hanggat bata pa yung sibuyas, sprayan mo na. One Side. Isang takal yung One Side. Mga kasibuyas natin dyan. So yun guys, dahil hanggang dito na lang ating videos. Maraming salamat sa inyong panonood at sa nakita nyo naman, eh, na-share ko na rin kung paano ang paggamit namin ng pang-spray damo. So thank you.